Simula sa pagkabata hanggang sa tumanda, binubuhay na kami ng aming pangingisda. Araw-araw, gabi-gabi, kung kami pumapalaot, kahit malakas ang hangin at naglalaki ang alon. Minsan may maiuwi, minsan din walang-wala. Ito
Nga mga kamigo, dito na tayo sa pagsisirok, mga kamigo. Unang pagsisirok, mga kamigo. Ayan po ating mga kamigo. Ang pain.
Higa, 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 higa.
Ayan, mga kamigo.
Oh my God! Wow!
Kasi mga kamigo, angat yung lambat ah. Ang daming tao eh. Nakatingin lang, mga kamigo. Ayan, mga kamigo, pangalawang sirok na pa tayo, mga kamigo. Ayan nga, shoutout nga pala sa aking mga nag-share. Ayan nga po pala yung mga ating solid supporters sa ating YouTube channel at ating FB page. Ayan nga pala, mga kamigo. Yung mga pangalan na yan. Op, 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 op. Ayan, mga kamigo. Ayan, shout out kay Boss Jewel. Ano? Yun. Mga mataba, ay, laki pa naman na yan. Angat, angat, angat. Ayan, inaangat nga po pala, mga kamigo. Yun. Pangatlong sirok, mga kamigo. Lalagay na ulit sa botika. Whoop!
Oh no!
Ayan, shoutout nga pala sa kay Kadagat R Vlog and kay Chrissy Vlog. Ayan, mga kamigo. Ayan, pang-apat na sirok na tayo, mga kamigo.
Yun, oh, Tangigi, oh.
Ayun, oh. Tangigi. Ayun.
Oh, ulam na yan.
Ulam, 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 ulam.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Yo, tangigi, yan, oh.
Sana all.
Presado. Ayan, mga kamigo. Pang-apat na sirok tayo, mga kamigo. Ayan, shoutout nga pala sa aking mga solid subscriber at sa mga silent viewers dyan. Lalo-lalo na sa mga OFW, mega mega love shoutout sa inyo lahat. Lalo-lalo na sa mga kababayan ko dyan sa Cagbagti, Mauban, Quezon. Mega mega love shoutout to all. And time check, mga kamigo, is 7:40 na po, mga kamigo. Ito, mga kamigo. Ito po nga pa kami, mga kamigo, saktong tataksilip na ay pangulam na biglang dumataw ang isda, mga kamigo. Buti na lang, maiwan yung ating isang bisiro at nakita yung isda ito. Ayan, salamat nga pala sa ating kalikasan at sa ating Ay, masirok na tayo, mga kamigo. Ayun, bilog, oh. Laki ng bilog, oh. Ayan. Sisirok ulit. Yan, mga kamigo, mga sirok.
Oh, Jambol!
Tira, tira ha!
Oh, Jambol! Jambol, yung kuliyasan!
Oo, oo, oo!
Kita kayo sa video!
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Kuhain nyo at tulog, magpatulog kayo!
Bahala kayo ha. Ilang! Ilang! Bilang ka dyan!
Ayan mga kamigo. Ang lasirok natin. May isang pulutong pa daw ay mais. Sa labas.
Yo, mega mega shout out!
Ayan ang ating mga kamigo. Ayan, shout out kay Makayan.
Wala akong tak na ngayon.
Lagay talaga Pinoy. Yung tagilyasan ko dito.
Mega mega shout out, ChrismarTV Vlog. Wala nang pag-asa eh. Wala ni Piyong. Piyong! Yan, yan ang ating hero. Yan, yan, yan.
Yan, ang hero natin si Piyong.
Yan, hero natin ngayon.
Di totoo yan. Bola lang yan.
Shout out kay Piyong.
Isang ngiti muna dyan, isang ngiti.
Isang ngiti muna dyan. Ayan ang ating basirong matindi.
Gago!
Hindi makangiti, bungi, bungi. <laughs> Guys, kape guys.
At yan na nga mga kamigo.
Parehas.
Pinapalang na ni Chief ang ulam natin ngayon for today is tangigi.
Oh my God!
Kape, kape, kape. Guys, kape.
First class mga kamigo.
Oh, kape.
Kuan, nagkape ang ating kuan
Kape. Guys.
amigo. Ayan, pinapalangan niya ang ating kamigo. Ang ulam natin for today is tangigi. First glass.
Shout out mga kahigop. Kahigop Christmas.
Baka pagdating natin sa labong ngayon mo,
Ayan mga kamigo ang ating.
Ay, baka sa inyo.
Ayan.
Saan ilalagay yun? Piraso. Titig ako eh. Ng piraso.
Sabi na sa inyo, huwag na kayo manguha, wala na kayo alam yan ay.
Hoy! Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Kuhain nyo at tulog, magpatulog kayo!
Wala kami lalagyan.
Mabuti pa nagsugap sa lambat kaysa sa kawil.
Ano ba?
Guys,
Tira mo ko, tira mo ko. Eh, sama mo na sa bodega yun.
ibigay nyo na sa akin at ang dami ko bang lalagyan. <laughs> Ayan ako kay Dati Opisin. Yan, sila si ano, si Biak Mata.
Puno na yata ako na.
Mahaba pati yung si Galia.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13,
Tapos yan.
Oh, kay nakuha mo na yung parte mo.
14, 15, 21, 22, 24,
Oh, kulang pa yan.
25. Ha? Ilan tayo? 28.
28, kulang. <laughs> Kuha mo na yung parte mo. <laughs>
Ang iba, dalawa lang, dalawang nakuha niyan.
Go, ChrismarTV! Yung iba dalawa, kaya tayo isa ko.
Kahit sabi ko ng isa, dalawang kinukuha ng iba. Laman loob.
Mamaya na isa mo ha. Kaisa ka na, mamaya na isa mo.
Oh, bayan na yung parte mo.
Ito na to. Dadaigin ko muna.
Pagpag na rin talaga ito ba?
Tama na.
Ayan mga kamigo, ay in-slice na yung ating ulam for today is tangegue. Andito pa tayo sa West Philippine Sea mga kamigo.
Ayan ang ating ulam mga idol, tanigi.
Tanigi.
Ayan o.
Oh, tara sa tayo labas, tara dyan.
Makakapal kaya ay yung iba.
Malaki pa man din eh. Hindi atin sa labas. Hindi baka ipanalo yun.
Marami pa ngayon nasa labas.
Bagong dating lang yun. Bagong dating. Sa labas.
Ayan, shout out sa ating kusinero ng asawa. Ayan ang iyong <laughs>
Wala nga asawa ay.
Kung may kasamahan, abot yun. Kung kasamahan, bago ka.
Kung yun ay dyan pa yun, dapat sinubad na ito.
At shout out din sa ating anak ni ang ating chef. Ayan, mega mega love shout out sa iyo, idol.
Kaya naman ako sa bagay. Hindi
Mga kapal, chef, yung iba. Pati mo sa ako na gitna. Ayan oh, sarap ng tungol niya, no.
Yung isang nakatagilid. Pag nakadapa, daman-dama.
Ayan, babakan din yung ulo mga kamigo ng ating chief cook. Ayan, binaak na mga kamigo.
Mga amigo.
Ayan.
Amigo.
Ayan mga kamigo, baak na. Ayan mga kamigo, huwag nyo kalimutan subscribe si Kadagatar Vlog sa kanyang YouTube channel and FB page, paki-follow mga kamigo.
Ako isa.
Ayan, ating Maestro Busiro, nag-ayuma na rin. Kala mo marunong.
Shout out sa Taganakar.